Kamusta mga ka-health? At welcome back sa ating Health and Wellness Channel. Kung ikaw ay interesado sa pag-maintain ng iyong kalusugan, you're in the right place. Ngayon, ating pag-usapan ang mga warning signs ng fatty liver na di mo alam. Ang liver ay isang komplikadong organo na binubuo ng iba't ibang bahagi. Narito ang ilang mahalagang bahagi ng atay. Lobes. Ang atay binubuo ng dalawang pangunahing lobes, ang kanang lobe at kaliwang lobe. Ang kanang lobe ay mas malaki at nahahati pa sa mas maliit na bahagi na tinatawag na lobules. Hepatic cells. Ang mga hepatocytes ay ang pangunahing selula na bumubuo sa atay. Sila ay responsable para sa maraming metabolic na gawain, kasama ng pagproseso ng mga kemikal, pagsentesis ng protina, at pagtanggap ng paglabas ng mga sustansyang kailangan ng katawan. Ang mga sinusoids ay maliit na mga daluyan ng dugo na nagsisilbing tulay sa pagitan ng mga hepatocytes. Ang mga ito ay nagdadala ng dugo mula sa hepatic artery at portal veins patungo sa mga hepatocytes at nagdadala ng purified blood mula sa atay papunta sa ibang bahagi ng katawan. Ang atay ay may sistema ng mga bile ducts na nagdadala ng bile mula sa hepatocytes patungo sa iba't ibang bahagi ng katawan. Ang bile ay mahalaga para sa emulsifikasyon. Ang portal vein ay nagdadala ng dugo mula sa mga organo ng gastrointestinal tract tulad ng tiyan at bituka papunta sa atay. Ang hepatic artery naman ay nagdadala ng oxygenated blood mula sa puso patungo sa atay. Bagaman hindi bahagi ng atay ang gallbladder ay konektado sa liver function. Ito'y isang maliit na organo na nagsisilbing tagapondo ng bile na galing sa atay. Ang bile na ito ay nilalabas ng gallbladder papunta sa bituka kapag kinakailangan para sa digestion. Ang maayos na pag-andar ng atay ay mahalaga para sa maraming metabolic na proseso sa katawan, kabilang ang pagsintesis ng protina, pag-regulate ng blood sugar at pag-detoxify ng mga kemikal at toxins. Ang pagkakaroon ng sapat na kaalaman sa anatomiyang ito ay mahalaga para sa pag-unawa ng kahalagahan ng atay at pangkahalatang kalusugan. Ang fatty liver o hepatic steatosis ay isang kondisyon kung saan mayroong pag-accumulate ng sobrang taba sa loob ng mga selula ng atay. Non-alcoholic fatty liver disease. Ito ay ang uri ng fatty liver na hindi konektado ng labis na pag-inom ng alak.
Madalas, ang N A F L D ay kaugnayan sa mga kondisyon tulad ng obesity, insulin resistance, type two diabetes, mataas na kolesterol at metabolic syndrome. Ang N F A L D ay maaaring magkaroon ng iba't ibang antas ng severity mula sa simple fatty liver hanggang sa non-alcoholic steatohepatitis, kung saan kasama na ang pamamaga at pinsala sa mga selula ng atay. Ang mga kaso ng N A S H ay maaaring umabot sa mas seryosong kondisyon tulad ng cirrhosis o cancer sa atay. Alcoholic fatty liver disease. Ito ay isang uri ng fatty liver na direktang konektado sa labis na pag-inom ng alak. Ang pag-accumulate ng taba sa atay ay dulot ng epekto ng alak sa pagsira ng normal na function ng atay. Ang A F L D ay maaaring umabot sa mas mataas na antas ng paminsan-minsan na pamamaga ng atay at maging sa cirrhosis, isang kondisyon kung saan pumapalit na may fibrosis ang normal na selula ng atay. Ang mga sanhi ng fatty liver ay maaaring mag-iba depende sa uri ng kondisyon. Para sa N A F L D, ito'y maaaring kaugnay sa metabolic na mga issue, habang ang A F L D ay diretsahang konektado sa pag-inom ng alak. Ang pangunahing mga panganib para sa N A F L D ay kinabibilangan ng obesity, insulin resistance, mataas na kolesterol at type two diabetes. Sa A F L D, ang pangunahing panganib ay ang sobrang pag-inom ng alak. Sa maraming kaso, ang fatty liver ay maaaring maging asymptomatic, lalo na sa mga nagsisimula pa lang na kondisyon. Kapag nagkaroon ng sintomas, maaari itong magdulot ng: nararamdaman mo ba ang hindi karaniwang pagkapagod at pagkahina? Ito ay maaaring senyales ng hindi normal na function ng atay. Mayroong mga pangangalay o sakit sa kanang bahagi ng tiyan. Ito ay maaaring kaugnay sa paglaki ng atay. Ikaw ay sobrang timbang lalo na sa abdominal area. Ito ay isang pangkaraniwang sintomas ng fatty liver. Ang pagkakaroon ng dilaw na kulay sa mata at balat ay maaaring senyales na problema ang atay kasama na ang fatty liver. Kung ikaw ay palaging nauuhaw at naiihi ng madalas, ito ay maaaring maging senyales na hindi normal sa pag-filter ng atay. Kung ikaw ay madalas na nasusuka o nahihirapan sa pangangahilan, ito ay isang senyales na maaaring may problema sa iyong atay. Ang fatty liver ay maaaring madiagnose sa pamamagitan ng iba't ibang pagsusuri tulad ng ultrasound, C T scan at blood test para sa liver function at fat content.
Ang pangunahing layunin ng paggamot ay ang pag-address ng mga sanhi ng fatty liver. Ito ay maaaring kasama ang pagbabago sa lifestyle tulad ng pagbabawas ng timbang, pagkakaroon ng malusog na dieta at regular na ehersisyo. Ang pag-iwas ng fatty liver ay maaaring makamit sa pamamagitan ng pag-adapt ng malusog na pamumuhay at ang dietary na hakbang. Narito ang mga ilang tips para makatulong sa pag-iwas sa fatty liver. Kumuha ng balanseng pagkain na mataas sa gulay, prutas at whole grains. Iwasan o bawasan ang pagkakaroon ng pagkaing mataas sa asukal, taba at processed na pagkain. Pananatili ng normal na timbang o maglaan ng mga hakbang para sa pagpabawas ng timbang kung kinakailangan. Ang pagkakaroon ng malusog na timbang ay makakatulong sa pag-iwas sa insulin resistance at iba pang metabolic na issue. Magsagawa ng regular na ehersisyo tulad ng aerobic exercise at resistance training. Ang regular na physical activity ay makakatulong sa pagpapababa ng blood sugar levels at pagtataguyod ng malusog na metabolic function. Iwasan ang sobrang pag-inom ng alak. Kung umiinom, gawin ito sa moderate na antas. Bawasan o iwasan ang mga substansyang maaaring makasama sa atay tulad ng ilang over-the-counter na gamot o supplements na maaaring magdulot ng hepatotoxicity. Kung may diabetes o insulin resistance, sundin ang mga gabay ng iyong healthcare professionals para sa pagkontrol ng blood sugar levels. Sumailalim sa regular na check-up at mga pagsusuri para sa masiguro at maayos na kalusugan ng atay. Kung may mga sintomas o panganib sa fatty liver, magpakonsulta sa isang doktor para sa tamang assessment at management. Ang mabilisang pagbaba ng timbang o crash dieting ay maaaring magdulot ng paglayo ng taba mula sa fat cells na maaaring magresulta sa paglipat ng taba sa atay. Ang mga nabanggit na hakbang ay magbibigay daan ng malusog na lifestyle na maaaring makatulong sa pag-iwas sa fatty liver. Gayun din, mahalaga ang pakikipag-usap sa iyong healthcare professional para sa personalisadong payo ukol sa iyong kalusugan. Yan ang mga mahalagang warning signs ng fatty liver na dapat nating bigyan ng pansin. Remember, ang kalusugan ay ating kayamanan, kaya't huwag nating baliwalain ang mga senyales na ito. Salamat sa pagtutok sa ating episode ngayon. Kung nagustuhan mo ang video na ito at nais mong makatanggap ng iba pang impormasyon ukol sa kalusugan, don't forget to hit the button, like, subscribe at ring the notification bell para laging updated. Hanggang sa muli, ingatan ang ating mga atay ka-health, ingat palagi at mag-ingat sa kalusugan. See you on the next episode!